Mga iJuander, dito ho tayo ngayon sa Palina Greenbelt Ecopark. Isa ho itong ilog, yan, na konektado ho sa open sea. At balita ko ho, meron silang ino-offer dito ng mga na parang river tour. So tingnan ho natin kung ano pa yung mga pwede nilang i-offer sa mga turistang pupunta rito. Kasama tayo.
Dito sa Palina River, isang kakaibang adventure ang naghihintay sa mga turista. Ibinebenta kasi nila rito ang paglilibot sa ilog sakay ng isang malaking balsa. Sing-init nga ng sikat ng araw ang pagsalubong sa akin ng mga mang-aawit. Haharanahin nila kayo ng mga awiting Hiligaynon.
Capiz banwa ko nga natawhan, ginapangita ko kag ginabalikan ang kadagatan mo kag kabukiran. Ginakahidlawan, ginakahidlawan, ginagamutan.
Pagsampa ko naman sa balsa, bumungad sa aking mga mata ang hile-hilera mga seafood.
So eto yung sasalubong sa'yo dito, ha? My goodness, ano, piyesta ito, ha? Ito ay, ano to ba? Isdang, ano, snapper daw yan eh. Siyempre, tahong, alimango. Okay, stay here, don't crawl. I'll eat you later, okay? See you soon.
See you in Manila po.
<laughs> See you in Manila.
Yes, ma'am. 1, 2, 3.
<laughs> Ito, hindi ako kumakain ito eh. Nang kokonti. <laughs> Siyempre, meron sila ditong ano, ito, naku, bago to. Ang bango. Alam niyo ba tawag nila daw dito ay, ano tawag dito? Parang lugaw na arroz caldong lapu-lapu. Ay, naku, ang sarap nito. Mamaya, hintay lang. Ito bago ha. Ngayon ko lang to na-discover at natagpuan. Tingnan natin kung masarap. Kasi usually pag arroz caldo, di ba ang laman eh, manok. So ito, isda. Wow. Parang mas malasa siya sa manok. So ito yung kinatatayuan ko ay balsa, yari sa kawayan. So para ho makapag-cruise dito sa ilog na ito, kailangan hilahin ng isang fishing boat, isang maliit na fishing boat na dimotor. Yan. Ando si Manong, simulan na natin ating cruise para matikman na ho natin yung iba't ibang pagkain. Tapos nandiyan dyan yung choir natin. Mukhang meron pang massage dito. Manong! Let's go! Manong, look at me! You hear me? Say yes. Yes, yes. <laughs> Go. <laughs>
Gaya ng ibang ilog dito sa Capiz, napalilibutan ng Palina River ng malawak na bakawan. Bukod sa tirahan ito ng mga yamang tubig, nagsisilbi rin itong proteksyon sa mga residente laban sa bagyo at pagbaha.
Pero teka, mukhang nakaramdam na ako ng gutom. Buti na lang at may mga luto ng seafood. Kaya, chibuga na with matching kantahan pa rin syempre. Kaunta, mga ka-wonder!
Alam niyo ba, nakakatuwa kasi malamig yung simoy ng hangin dito, hindi siya yung malagkit na iniisip natin. Kaya mapapalakas talaga kayo pala ng pagkain.
Kung sakaling mapagod naman kayo, abay relax lang at pwedeng magpamasahe habang binabay ninyo ang Palina River. #TravelGoals nga ang peg ko dito sa Capiz.
Matapos makapag-ipon ng lakas ang partner kong si Susan, susubukan naman niya ngayong manghuli ng isda. Sige nga, San, pakitaan mo nga kami ng iyong fishing skills.
Let's go fishing! Ah! <laughs> Ay, authentic ba? Aray ko! <laughs> Ayun, tilapia ba yan? Anong... <laughs> Ang sarap naman mangisda dito. Kahuhulog ko pa lang. Ang sarap mangisda, kahuhulog ko pa lang, may huli na. <laughs> Ito yung nahuli natin, red snapper. Mangagat. Mangagat ang tawag nila dito kasi talagang literal na nangangagat pala tong isdang ito. Kaya yan, oh. Parang siyang tilapia, oh.
Ang halaga ng river cruise na ito, 1,500 pesos. Kasama na rito ang isang oras na renta ng balsa. Hiwalay naman dito ang order ng seafood. Alas 8 ng umaga rito sa Baybay Beach at narito ako ngayon sa Seafood Court. Napakaraming tao ngayon dito. Tignan natin kung ano ang pinagkakaabalahan nila. Sa mga palutuan dito sa may dalampasigan ng Capiz, Hito! Makapipili ang sino mang Juan ng mga bagong huling seafood. At sa aking pag-ikot, tumambad sa akin ang mga kakaibang shellfish na dito ko lang nakita. Ang isa sa mga ito, na kung tawagin nila ay litub, pwede raw kainin ang hilaw. Eh parang ayaw niya eh. Oh, parang nagsasalita pa oh. Iluto mo ko. Sarap. Para siyang luto na. <laughs> Samantalang ang maliliit na kabibi namang ito na mistulang halaan, tinatawag nilang kagaykay. Ang mga kagaykay nakukuha raw sa buhanginan sa labas lang mismo ng mga kainan. Ah, yung puwersa manggagaling sa ano, sa binte.
Kailangan kasi babaon ito eh para talagang makalaykay yung ano.
Talaga namang hindi mauubusan ng biyaya ng tubig ang mga Capiznon.
Bakit? Dapat pala dahan-dahan yung pagkalaykay para mas maramdaman mo yung etong kagaykay mismo.
Ang masarap daw na luto sa Kagaykay, tinola.
Sarap.
Mukhang mapaparami yata ang kain namin ah.
Nakakalasing ang sarap.